Kaibigan, isa na naman pong magandang araw, magandang hapon po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Nawa po ay nasa mabuting kalagayan lamang po kayo. Ngayon po ay uh, pahapon na naman, yung aking mga halaman ay hindi ko pa nadidiligan. Mamaya na lang po yan. At uh, ang Diyos po ay uh, napakabuti dahil tayo po ay nagising na naman mula kaninang umaga. At ang kailangan lang po natin talaga mga kapatid, mga kaibigan, ay magpatuloy lang sa ating pananalig at pananampalataya sa Diyos dahil sa panahon po ngayon ay talaga pong uh, sinasala na ng Panginoon ang ating relasyon sa Kanya at ang ating pananampalataya sa Kanya. Tinitignan na ng Diyos kung sino talaga yung mga tunay na tupa at ang mga kambing. Alam niyo po, iba yung kambing, iba yung tupa. Minsan, nakakahalo yung mga tupa sa kambing na para bang anytime ay pwede silang maging kambing, ano po, o malahian ng kambing. Kaya ang Panginoon talagang isinisegregate niya po yan. To the rescue ang Panginoon na kung saan ang kulungan ng tupa ay dadalhin niya doon sa kulungan ng mga tupa at ang mga kambing naman ay binubukod. Alam niyo yung mga kambing na yan, eh, madalas po yan makapanghawa, ano po. Kaya wag po tayong pahahawa sa mga kambing. Yung mga nagsasabing Kristiyano at ang mga anak ng Diyos sila, ngunit nagpapatuloy sa pagkakasala at nagpapatuloy sa maling uh, uri ng pamumuhay. Dito po tayo lagi sa side ng ating Panginoon. Magpatuloy sa katawiran ng Panginoon at palaging ang kalooban ng Diyos ang ating yakapin. Dahil ang Diyos po ay nakatingin lang, hindi po po pwede na ang Diyos po ang uh, sumunod sa gusto natin. Kailangan po talaga bilang mga tupa ng Panginoon, bilang mga anak ng Diyos, ay tayo po ang sumunod sa Diyos. Ano po, wag nating pasunurin ang Diyos sa ating mga kagustuhan. Nakakatakot po yun kapag ang Diyos na ang uh, ating pasusundin sa ating kagustuhan. Kaya mga kapatid, magpatuloy po tayo kasi meron po talagang anak ng Diyos at meron ding anak ng Diablo. Alam niyo po, sabi po dito sa First John chapter three, sabi po dito sa sa verse eight, ang nagpapatuloy sa pagkakasala ay kampo ng Diablo, sapagkat simula pa'y gumagawa na ng kasalanan ang Diablo at naparito ang anak ng Diyos upang wasakin ang mga gawa ng Diablo. At sabi po dito sa verse nine, ang tinanggap ng Diyos bilang anak niya ay hindi nagpapatuloy sa pagkakasala sapagkat siya ay may bagong buhay. May bagong buhay na galing sa Diyos at yamang ang Diyos ang ama niya, hindi siya maaring magpatuloy sa pagkakasala. At ang sabi po ng verse ten, dito makikilala kung sino ang mga anak ng Diyos at kung sino ang mga anak ng Diablo. Ang sino mang hindi gumagawa ng matuwid at hindi umiibig sa kanyang kapatid ay hindi anak ng Diyos. Ayan po, maliwanag po na talagang may anak ng Diablo. Ano po?
At ang mga tinatawag na anak ng dyablo ay nagpapatuloy sa pagkakasala. Punong-puno ng kasalanan at pagkakasala ang uri ng kanilang pamumuhay. Walang takot sa Diyos kung ano ang kanilang maisip, ayon ang kanilang gagawin. Kung anong gustong sabihin, ayon ang kanilang salita. At kung ano ang tibok ng kanilang mga puso nang walang takot sa Diyos, ayon ang kanilang uh, isa sa pamuhay. Ano po? Kaya mga kaibigan, nasa mga huling araw na po tayo, sana po tulungan talaga at magpatulong talaga tayo sa Panginoon na doon po tayo sa mga anak ng Diyos, doon po tayo sa uh, kulungan ng mga tupa, sa hanay ng mga tupa, huwag po doon sa hanay ng mga kambing. Ano po? Kasi ang kambing, akala mo nag-aanyong tupa din yan. Pero ang uh, dyablo, minsan ay nag-aanyong tupa din yan, pero ini-expose po ng Panginoon na panglabas lang na anyo ang mukhang tupa, pero ang kalooban nun ay talagang kambing at siya ay pag-aari ng uh, uh, dyablo o kampon siya ng dyablo. Kaya wag po tayong padadaya. Kaya nga po maging alerto tayo lagi, maging aware tayo lagi. Ako lagi kong sinasabi kapag may kumakatok sa aking pintuan na may mga dalang mga babasahin o kung ano paman, <clears throat> ang unang tanong ko, sino ang iyong Diyos? Yan. Dahil wala pong ibang Diyos, walang uh, ibang tagapagligtas, kundi ang ating Panginoong Hesus lamang, at wala na talagang ibang daan patungo sa buhay na walang hanggan at sa kaligtasan ng ating mga kaluluwa hanggang doon sa tunay nating tahanan sa kalangitan, kundi ang daan na nag-iisa ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. So manatili po tayo doon sa ating pananampalataya, sa ating pananalig na si Jesus ang tunay na Diyos, ang ating Panginoon at ating tagapagligtas. At huwag na po tayong tumingin-tingin pa sa mga kambing. Huwag na po nating silip-silipin o sulyap-sulyapan man lamang ang mga design ng kambing. Alam niyo po yung kambing, eh, marami po yung uh, ginagawa sa kanyang sarili. Marami po yung mga, mga pangpaganda sa kanyang sarili. Talagang uh, na doong iba-iba po yan ang kilos ng uh, kambing. Pwedeng mahinahon na salita, pwedeng mataas, pwedeng galit, pwedeng mababa, pwedeng kunyari ay nagpapakabait. Eh, ang kambing po, kambing talaga yan. Pero yung tunay na tupa ng Diyos, yung tunay na mga anak ng Diyos, ay uh, simple lang po yan. Isa lang po yan ang uh, nilalakaran, ang katuwiran lamang ng Panginoon at wala na pong iba pa. At ang Diyos ng mga tupa ay walang iba kundi si Jesus Christ lamang. Kaya mga kaibigan, mga kapatid, sa panahon pong ito maging alerto po tayo dahil sinasabi rin ng Panginoon sa kanyang salita, ang mga matitigas ang puso ay lalo niyang patitigasin. Yan po ang mga masama ay lalo magiging masama. Ngunit ang mga anak, anak ng Diyos na nagpapakabuti ay lalong magiging mabuti sa harapan ng Panginoon. Konting tiis na lang, kumbaga eh, isang hibla na lang.
Darating at darating ang Panginoon anytime. Bakit ko nasasabi? Dahil ang nakalagay po sa last revelation o sa pahayag na babala ng Diyos ay nangyayari na po. Kung tayo po ay uh, aware sa mga nangyayari sa iba't ibang bansa ano, sa mundong ito, ay talagang nangyayari na yung babala ng Panginoon sa last revelation o sa pahayag na makikita natin ang mga bagay na iyon, mangyayari ang mga bagay na iyon kapag muli nang darating ang ating Panginoong Hesus. Yung mga balang, kapag nakikita ko po yung mga balang, yung mga, ay, nakakapangilabot kung ating isipin, ngunit nakaredy po tayo. Bakit? Alam na po natin na mangyayari ang mga bagay na yan sa mga huling panahon, at ito na yung mga huling panahon dahil nangyayari na nga ang mga babala ng Panginoon. So, ibig sabihin, be ready. Maging handa na tayo. Huwag na nating hayaan na tayo'y mahila pa ng mga kambing o mahila pa ng mga material na bagay sa mundong ito, kundi magpatuloy po tayo. Baklasin natin sa ating mga buhay ang mga bagay na sa tingin natin ay magpapabigat pa sa atin at magiging daan pa para tayo ay maligaw. Ano po? Kaya mga kaibigan, mga kapatid, tayo ay mga anak ng Diyos. Panindigan po natin na tayo mga anak ng Diyos at ngayon pa lamang ay atin na nga tanggapin sa ating mga sarili na tayo ligtas na. Bakit? Eh, anak tayo ng Diyos eh. So, para makamtan po natin talaga yung uh, patuloy na kaligtasan, ay lumakad po tayo sa katuwiran ng Panginoon at yakapin po natin ang kalooban ng Diyos. Huwag po nating traidorin ang ating Panginoon dahil ang Diyos po ay nakatingin lamang sa ating mga puso. Hindi po natin siya pwedeng dayain at lalong-lalo na <clears throat> na wala po tayong maikubli, mailihim sa harapan ng ating Panginoon. Kaya mga kaibigan, mga kapatid, tuloy ang laban bilang mga anak ng Diyos. Tuloy ang laban bilang mga totoong tupa ng Diyos. Tuloy ang laban kahit anumang pagsubok ang ating pinagdadaanan, kahit gaano nakatindi ang ating mga pinagdadaanan ng mga sitwasyon ng buhay sa mundong ito. Kahit maliit pa sa butas ng karayom ang ating pinagdadaanan, wala po tayong dapat ipangamba, walang dapat ikatakot, walang dapat na ipag-aalala kasi kasama natin ang Panginoon. Doon sa mga takot ng kamat- sa kamatayan, aba, ay ayaw nyo yata <clears throat> na makita ang Panginoon o makarating sa kaharian ng ating Diyos dahil mamamatay muna talaga ang physical body, ano po, mamamatay muna ang ating mga physical na katawan bago po makahiwalay yung ating kaluluwa, at yun po ang iwiwin ng Panginoon ng ating kaluluwa. At sa takdang panahon na sinasabi ng Diyos sa kanyang salita, papalitan ng Panginoon ng glorified body ang ating katawan, hindi na po yari sa lupa o sa alabok o sa putik, kundi glorified body para na pong katawan ng ating Panginoon. At yun po ang ating hinihintay, yun po ang ating minimithi, dahil kapag tayo po ay naroon na sa kaharian ng ating Diyos, Tapos na ang laban. Ano po? Doon pa lang sa finish line, kapag tayo nakarating doon at nakatapos tayo sa takbuhin sa mundong ito, tapos na ang laban. Salamat sa Diyos dahil ang Diyos ay napakabuti, ang Diyos ay banal, dakila at makapangyarihan sa lahat. Salamat sa kanyang salita na nagpapaalala sa atin, nagtuturo sa atin at huwag na huwag nating kalilimutan ang isa pang uh, weapon o sandata ng ating buhay, ang panalangin. Dahil ang panalangin ay ito ang nagbibigay sa atin ng uh, kalakasan at ito ang ating communication sa Panginoon at nasasabi natin sa Diyos ang lahat ng ating kalagayan. Ano po? Sige po, kami ay uh, magsisimula na ng aming D-group. Kaya dito ko po tatapusin ang aking uh, mensahe ngayong umaga gamit ang salita ng Diyos o ngayong hapon. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. Amen.